Good morning, newest pop sensation Renee in her new single, Ikaw Ay Bayani.
Ay. Yun, praise God.
So mga kabarkada, volume up na and feel the beat.
Uy, two thirty na pala, mi.
Let's go!
Okay. Hmm, try naman natin manood ng, ah, makinig ng balita.
Nagpaalala ang mga autoridad sa mga motorista na mag-ingat matapos ang sunod-sunod na aksidente sa lalawigan nitong
Ayan, ito yung mga balita dyan.
Hmm.
mga nakaraang araw.
Naku, iba na talaga ang nag-iingat.
Para sa ibang balita, sa ating Feel Good News, kaninang umaga sa
Siyempre, dapat samahan ng panalangin.
Panalangin.
Okay, let's go, mi.
isang delivery rider ang naging bayani
Alis na tayo.
Pray muna tayo bago umalis.
ang isang matandang babae na nahirapang tumawid.
Yan. Ama, samahan niyo po kami at mailigtas po ang aming biyahe.
Samantala,
Kaya marami po kami sa pangalan ng Panginoong Jesus.
jeepney driver naman ang tumulong sa isang
Amen.
Amen.
motorista. Ayon sa ulat, imbes na magpatuloy sa biyahe, agad siyang huminto. Tinulungan ang sugatang biktima at dinala.
Dad, huwag mong kakalimutan ha. Ikaw yung magme-message sa Youth Fellowship this Saturday ha.
Oo naman. Actually, nahanda ko na nga yung sermon ko. Hindi lang sa Sunday worship, kasi sa youth fellowship sa next Saturday. Lords, nawa talaga makarami kami ngayong gabi.
Amen. Nawa talaga. At alam mo, Dad, buti na lang naglalamove tayo. Alam mo kung bakit?
Mm.
Bakit? Sabihin mo.
Bakit?
Kasi hawak natin yung oras natin.
Mm.
Mission sa umaga, hanap buhay sa gabi.
Siyempre naman. Praise the Lord.
Yeah, praise the Lord.
Bro, kamusta?
Okay lang, pre.
Okay ka lang?
Hindi gumagana yung motor ko eh.
Kailangan mo ng tulong.
Sige, pre. Salamat.
Sabi ko lang ah. Sir, kamusta sir?
Okay lang naman, no.
Ano pong nangyari sa inyo, sir? At
Eh, dun ho, medyo nagkasalpukan kami ng isang motor kanina eh.
mm.
Hindi ko na...
Ah, naaksidente ka? Oh.
Opo, hindi ko na nga matandaan eh. Ginising na lang ako ng mga tumulong sa akin doon. Kaya lang, hindi gumagana yung motor eh. <laughs> Kaya tinutulak ko.
Kamusta ka? Yung katawan mo?
Okay lang naman, no.
Okay. Sige, gusto mo pagtulungan nating iakyat?
Sugat ka.
O sige, sir. Salamat po.
Sige, tara.
Malapit lang naman na ako, sir. Sige, salamat, ma'am.
Ako na muna.
Salamat.
Ako na, Daddy. Kaya na.
Paano ba, sir?
I buksan ko lang 'to. At uh, yung misis ko sa ibabaw.
Sige po.
Siya yung mag alalay.
Sir. Akin na.
Ganito ba, sir? Teka lang po. Ikaw po sa unahan.
Akin na.
Oh.
Isa, dalawa. Ah!
Akin na.
Ah!
Wait lang, wait lang.
Ate niyo.
Ito po, ito po.
Kasi
Paano sa ilalim? Oops, wait lang. Yeah! Isa pa, isa pa, isa pa.
okay, sorry.
Ah, aray ko.
Wait, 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 wait.
Ah. Okay po.
Okay na.
Stand ko lang, stand ko lang.
Okay.
Sige.
Ah! Ako, sir.
Oh.
Ah, praise God. Thank you, Lord.
Salamat po, salamat po, sir.
Eh, buti
Okay na to?
Malapit lang naman ako.
nakaano ka, ano.
Diyan lang naman ako eh.
Hindi, buti hindi grabe yung ano mo, yung aksidente mo.
Sige, salamat po.
Sige, ah, uh, bali, dito ka na lang, alalayan mo yung motor, no?
Talian, pantali.
Ah, uh, talian natin, then, ah, uh, malapit ka lang ba dito?
Opo, malapit lang, sir.
Sige, tara,
Malapit lang.
Oh.
magtali.
Salamat po, salamat po.
Dito na lang ako sa unahan.
Kahit huwag nang tali.
Alalayan ko na lang to.
Ah.
Sige, ma'am. Salamat po.
Oh. Ayan.
Sir, opo, malapit lang.
Lapit na lang kayo, sir?
Meron dyan talyer po eh.
Grabe. Hindi po kayo binabaan ng ano, ng nakabangga sa inyo?
Lapit lang. Natumba po ako eh.
Grabe naman. Nabago po yung ulo niyo.
Hindi naman po, hindi naman po.
Hindi naman.
Salamat po. Mahal, okay lang ako, huwag kang mag-alala. Pauwi na rin. Ah, boss, doon na lang po ako sa may talyer bababa. Salamat po. Sige, mahal. Sir, okay na po ako dito, ma'am. Salamat po.
Wait lang, sir, helmet niyo po.
Sigurado ka ba, sir?
Opo.
Opo, ipapaayos ko naman po pabukas ng umaga.
Ay, teka lang, sir. Gawa natin ng paraan kasi may tools ako dito. Subukan natin ayusin muna. Teka, kunin ko, sir.
O sige sir, kaya lang hindi ko ito mapihit ngayon sir eh. Matigas po ito eh, kanina pa.
Okay. Naipit yung iyong kickstart.
Ang alin po?
Subukan kong pihitin palayo. Okay, red. Ah, ito pa.
At lalay, wait lang,
O sige po, sige po.
Ah, yan, subukan mo nga.
wait lang, wait lang.
Subukan mo nga paandarin, bro.
Okay na? Ayaw pa rin? Ayaw?
Ayaw sir, eh, ayaw.
Sige, subukan pa natin. Ah, dala to ng pagkakasemplang mo eh. Ayan, okay na, bro. Sige, subukan mong paandarin. Yun!
Oho, oho. Naku, sir,
Praise God!
Praise
maraming salamat sir.
Maayos!
God!
Maraming salamat po.
Welcome, welcome! Sa Diyos ang papuri.
Ma'am, makauwi na po kayo. Maraming salamat po, maraming salamat.
So, sigurado ka na talaga, hindi ka nahihilo, okay ka lang, kaya mo mag-drive.
Opo, sir.
Malapit lang ba kayo talaga kayo, sir?
Okay na po, nandito lang naman ako eh. Sunod na po.
Baka malayo pa po.
Sige, sige.
Okay na sir, makauwi na rin po kayo. Maraming salamat.
Sige, uh, salamat sa Panginoon at makakauwi ka ng ligtas sa pamilya mo. Po, ingat po, ingat
Ingat po sa
O sir,
po, ingat po, ingat, ingat.
pagdadrive.
ingat po kayo sir. Maraming salamat po.
Sige po, sige po.
Ma'am, ingat po.
Ingat po sa pagdadrive, sir. Sir, God bless po.
Sir, ma'am, salamat po.
God bless po. Sir, dahan-dahan lang sa pagdadrive.
Salamat po.
Sundan na lang natin para sigurado nakauwi na siya. Ang pagiging Lalamove Hero, handang magbigay tulong sa kapwa. Sa mga sandaling tahimik, walang kamera, doon mo makikita ang tunay na bayani.
Nakakatuwa at nakaka-bless talaga na nakauwi siya ng maayos at ligtas sa tahanan nila, no?
Kaya sa mundong puno ng hindi tiyak, maging tiyak tayo sa isa't isa. Ito ang kwento ko.
Darating na kasangga, di ka iiwan sa gitna ng laban, may maaasahan kang tunay. Sa biyahe ng buhay, ikaw ang tulay sa araw-araw na tagumpay.